Hi guys, ayan, magdi-display ang inyong kargadora. Kargadora ng Taiwan guys. Magdi-display habang, uh, ano guys, naghihintay tayo ng bagong delivery. Magdi-display muna ako guys. Sabayan nyo ako guys. Display tayo. Ayan, laki ng tiyan ko. Ayan. Ito ang gawa namin guys kapag ka wala kaming ano delivery, magdi-display. Pag maraming tao, nagsusupport sa ka, sa kaha, ayan. Maraming mga ano din guys, Philippine product dito. Usually karamihan na stock namin dito sa R G Mart ay Philippine product guys. Ayan. Marami tayong Philippine product guys. Oh, ito, magdi-display pa lang ako. Ayan. Itong mga ano natin display. Marami tayong stock dito ngayon sa R G Mart. Kaya naman guys, halina kayo. Para ano guys, samahan nyo kami. Punta na kayo dito sa R G Mart. Marami kaming stock ngayon guys. Ayan oh. Display muna tayo. Para sahuran na naman, eh, may, ma, may maano sila, makuha sila. Ayan guys, habang nagdi-display tayo. Pro-promote natin ngayon ang ating mga product guys. Kaya mga kababayan ko dyan dito sa Taiwan, ayan, marami kaming stock ngayon guys. Dito sa R G Mart, uh, Taichung, mura lang ho dito ang bilihin. Mga ano guys, Philippine product, marami ho tayo. Kumpleto, mga shampoo, conditioner, yan. Marami to dito guys, sabon, o diba? Pupuno ko na yung isa. Sunod naman natin guys yung iba. Yan, pupunuin natin guys kasi marami tayong uh, uh, mga customer nitong parating na sahuran. Itong sahuran kasi guys, umpisa dito sa uh, Taichung is usually katapusan, mag-umpisa na ngayon katapusan, uh, singko, a sais hanggang a diyes, ayan, yung mga yan. Marami ng tao, so kailangan namin magpuno ng stock. Ayan guys. Diba? Para ma, pagka dating ng mga customer natin, pagkasahod nila, marami silang mabibili. Ayan, dito guys, marami talagang stock dito sa R G Mart Taichung. Mura lang dito guys, bilihin sa Ta- Taichung R G Mart. Hindi kayo ano guys, mura dito sa R G Mart Taichung. Kaya pwede nyo pasyalan dito, try nyo po mag-grocery. Pwedeng ano guys, ang mga grocery dito, merong Philippine product, may mga Thailand product, meron din tayong Vietnam product, Indonesian product, meron din ho tayo guys. Ayan. Dito sa R G Mart Taichung, ayan, bili na kayo guys. Ang dami-dami namin ngayong stock. So, ayan. Kailangan natin talaga punuin guys. Ayan. Dahil wala pa kaming bagong delivery. Kaya naman, ito muna, display, display. Display, display muna tayo guys. Habang wala pang mga masyadong uh, gagawin, delivery.
Ayos-ayusin natin ang guys ng ano natin, stock natin. Sa dito sa R G Mart Taichung guys, marami kaming mga wholesaler din. Pwede kayo mag-wholesaler dito guys sa uh, R G Taichung. Pwedeng box-box po ang bilhin nila. Kasi dito sa R G Mart Taichung marami kaming mga stock talaga. Kaya mga uh, V I P namin dyan, mga ano, mga tawag nito, wholesaler namin dyan, punta na kayo guys kasi marami kayong stock ngayon dito sa R J. Kaya punta na ho kayo guys habang hindi pa masyadong ano, masyadong maraming tao dito sa R G Mart Taichung. Ma-assist pa namin kayo maayos kapag uh, pumunta kayo guys. Ano, pag Monday to Friday, ayan guys, yung mga V I P natin, taon nyo po guys ng Monday to Friday para naman sa ganun ay ma-assist namin kayo ng maayos. Dahil pagdating ng Saturday, Sunday, as in talagang marami hong tao. Kaya yung mga V I P namin dyan, uh, taon nyo po ng, ulitin ko, taon nyo po ng Monday to Friday para ma-assist namin po kayo. Ayan guys, marami tayong stock ngayon. Kaya punta na ho kayo dito sa R G Mart Taichung. So ito na lang muna guys at uh, mag-spin ako para hindi ako pagalitan ng boss. Ayan lang muna guys. Thank you for watching. Video for today. Ayan guys. Thank you.